Ayan, hello, hello, muli, Filinvestors, hello around the world, lahat ng Filinvestors around the world. Ito muli ang inyong lingkod, V J Double D. Ito na po ang ating uh, D S C number sixty-nine. Ano ang advantages ng pagkuha sa Filinvest International versus local? <laughs> Yan. Okay lang yan, sir. Ayun, meron tayong bisita. Ayun, talagang sipag talaga ni Sir Herx. Ano ba ang pagkakaiba? Filinvest International versus Philippines Local Agent. Huwag natin sabihin ko anong developer yan, no? Sa Filinvest International kasi, ang advantage natin, exclusive marketing arm tayo. So, ibig sabihin, pag dito sa abroad, like Qatar, nasa Qatar kasi tayo ngayon. So, sa Kuwait, meron din, sa Dubai, sa Oman, sa Singapore, around the world, marami, no? Pag sinabing exclusive marketing arm, tayo lang yung ino-honor ni Filinvest na mag-sell in that area. So, ibig sabihin, kung may pupunta ditong broker sa Pilipinas, abay talagang obligado yung mag-report dito at kami pupunta dyan pagmamarket kasi naman hindi rin maganda yun, unethical yun. So, hindi katulad tayo ng ibang mga developers na uh, meron nga dito, twenty-three groups sila, you know, pinagmalaki pa, dami-dami daw nila. Pag binigyan mo ng calling card ngayon na ganyan, ako po yung country manager ng mm, ah, mm, mm. Yan na, wala akong sinasabi kung sino yan. <laughs> Yan na, lagot tayo. Ako po yung country manager, mm, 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 mm. Yan. Eh, ba, ba't ganun? Baka ng dalawampu't walo na eh, nakukuha akong card ng ditong kumpanya na to eh. Lahat sila nagpapakilalang country manager. Ano ba? Hinati-hati niyo ba yung Qatar sa dalawampu't walong bahagi? <laughs> Baka magalit pa yung hari. <laughs> Huwag ganun. Dapat isa lang. Hanggat maaari kasi ang nakakalito kasi pag marami. Anong disadvantage yan? Katulad na lang sa local. Sige, tsaka natin pag-uusapan yung mga international na yan. Sa local na lang, freelance agents kasi karamihan dun sa Pilipinas. I myself, ano ako, licensed broker ako sa Philippines. So, hindi naman kami talaga obliged to to stick with one developer kasi we can practice it everywhere. So, ang disadvantage lang talaga ng freelance agents, hindi man kami mga brokers, yung mga downlines namin, eh freelance yan. So, ibig sabihin, pag bumili ka, pag nag-offer sa'yo ng Filinvest, pag hindi mo nagustuhan ng konti o hindi kaya ng budget o whatever, ililipat ka naman sa ibang developer, ililipat ka naman sa iba, ililipat ka naman sa iba hanggang sa makuha yung gusto mo. So, para siyang sari-sari store. Hindi mo makikita kasi yung galing ng isang salesman o yung tinatawag natin na best option para sa iyo kung sari-sari ang dala mo, ang dami-dami kasi nalilito na yung kliyente at pagod na pagod na. At ang tendency dyan, pag freelance agent pa karamihan, minsan may destructive selling na nangyari, hindi siya maganda, no? Katulad niya, no? Sa atin dito, may office abroad, yung kanina yung pumasok, yung narinig yung boses si Sir Hertz, ayun, no? With office abroad. Nakikita mo, ibang lahi pa nga yung kausap niya. So nakikita natin na may trust talaga yung ibang lahi kasi ayun, nakapaskil yung mga registration, no? Nakapaskil yung mga ano, yung mga ating mga legalities dito, no? Unlike dun sa iba, connection nila through flyering lang, pagdating mo ng airport, Pagbaba mo ng eroplano, nakita mo sa duty free, may binigay sa'yo na flyer, yun ang agent na kausap mo. O kaya, yung iba nakakilala mo sa online, na sa Facebook, whatever, sa online na shopping or whatever, ganun lang. Oh. So, ang ano kasi no, disadvantage doon mga Filinvestors, mga kababayan, hindi naman natin sinasabing illegal sila, pero ang yung connection, yung communication kasi mahirap. Pagka ikaw ay nabentahan na ng local doon sa Pilipinas, ang tendency niyan, hindi lahat ganun kasi ka, ka-tedious or ganun ka-diligent sa pag-follow up sa inyo or pag-alaga sa inyo kasi after nila makakomisyon, sadly, totoo naman yan, pagkatapos commission ay wala na. Doon ka na yung tina-turn over sa, wala na kami dyan. Sa developer na po kayo makipag-usap, so hugas kamay agad sila. Kadalasan po totoo, yun ang nangyayari. Totoo yan. Admin and after sales. Katulad dito nga, dahil nabanggit natin, may office nga tayo dito, ay masasaya yung kliyente natin, oh. Makikita nyo, masaya sila, oh. Kasi nakikater sila ng ating mga admin. Ngayon nga, nagkataon day off lang yung admin natin, pero araw-araw yan halos nandito. Uh, siya yung nakikater ng mga ating mga after sales. Meron talagang tinalaga o meron talagang ating uh, fix, no, na nandyan na admin. Saan ka nakita ng ganong sales team sa abroad na may admin pa? O, di ba? Lahat ng developers ha, nagpupunta sa abroad, pero ang ginagawa nila, monthly lang nagpupunta. Tapos wala pang admin. Sa local naman, not their responsibility. Yun pa masakit, no? Not their responsibility. Kasi sabi niya, hindi, agent lang ako, ma'am. Ah, ano po, nung pagkabenta ko sa inyo, yun na po yung role ko. Kailangan po makipag-usap na kayo sa office. So, kayo po mag-email doon, kayo po ang tumawag doon. Hindi ko na po yan, ano, saklaw. Yun ang masama doon. Eh, si Filinvest International, talaga naman, pati yung dapat, hindi na nga niya dapat ginagawa, ginawa niya pa rin para mas maganda yung serbisyo natin sa mga Pilipino. So, di ba? Genuine, genuine, or transparent, tinatawag natin ang mga Filinvest International sellers. Kasi nga, kami ay tinitraining na talagang lahat sasabihin. We don't, we don't mind na hindi mag-reserve yung kliyente kung talagang ang dahilan lang is ayaw niya magbayad ng H O A dues or condo dues or miscellaneous or mga taxes or whatever, kasi kasama at kasama naman talaga yun at hindi natin yun ma lulusutan kasi kasama talaga yun doon. Ay, yung iba kasi over promises, ay hindi, wala pong bayad yan ma'am, basta lang kumuha. Kasi nga, ang katuwiran ng local agent, malayo ka naman sa akin, basta nabentahan kita at nakakomisyon na ako sa'yo, kaliwali dito sa, <laughs> ano, sa, sa abroad, yun, parang bahala ka na. O tapos na tayo, ganun. Kaya yung mga kliyente namin dito sa international, happy at contented. We're not saying we're perfect, meron din mga minsan konting uh, ano lang, miscommunication, pero at least naayos namin kasi nga, nandito kami. Eh doon sa Pilipinas, eh talaga namang ang dami natin naririnig na talaga, ako, disappointed ako dyan sa ano na yan, sa agent na yan, kasi hindi naman ako inasikaso pagkatapos makuha yung commission, which is true.
Kaya mga kabayan nga, mas maganda din tayo mag-trust sa merong opisina, meron tayong kinakausap na admin, di ba? After sales, at nandito legal na legal tayo nag-ooperate ng business. Very important yun sa isang business. Ang dapat nag-gain muna sa isang business is bago ang lahat, yung trust. Di ba? Sana narinig to ng iba, yung trust, yung tiwala. Kailangan may tiwala sa iyo yung iyong kliyente para word of mouth, ikaw ay nare-refer pa. Yun po ang isa sa pinakamagandang strategy rin ng ating grupo. Kasi we're not saying perfect nga, meron din mga hindi, no? Alam niyo na Pilipino, marami rin bashers, no? Pero malamang yun yung mga hindi nakakuha at saka hindi nakakaintindi. Kasi nga sa Filinvest, we are referred by our clients kasi happy sila. So yung iba kasi maaaring naka-close sa ibang developers or sa local, naka-close ka nga na malaki, pero one time, big time ka lang, hindi ka na makakaulit kasi nga nadala na sa'yo yung kliyente. So lumiliit ang mundo mo, hindi rin maganda yun. Lalo sa aming mga professional ano, license broker, hindi pwede. May license kami, nag-P R C din kami, nag-board exam kami. So may pinoprotektahan kaming lisensya at pangalan. So let's keep it that way. Let's be as professional as possible. Kaya ano ang advantages na pagkuha sa Filinvest International versus local? Alam na. So yun po, maraming maraming salamat po. Ito muli ang inyong lingkod, V J Double D para sa D S T number sixty-nine.